Ng uh, may isang uh, netizen na uh, medyo concerned uh, dahil yung isang bata na estudyante hinold up kagabi uh, dito sa Kartilya. No? And gusto ko lang ipaalam sa publiko, sa inyo po mga batang Maynila, eh, nahuli na po ng SMART, no, yung mga suspect. Itong bata, minor de edad, sixteen anyos. Pero eh, siya o, isasubmit for uh, dental verification, di ba? No, dental verification for aging purposes. No, yung age, no, malaman kung talaga ba minor de edad to. Ito naman yung bumili. No. Oh, he will be charged of uh, anti-fencing. Oh, ito naman yung biktima. Oh, at ikaw yung magulang, ikaw yung uh, tatay. Ito mga estudyante natin ng uh, public school, P L M sa U D M.
K L M, sir, tsaka U D M.
Oh, ikaw, graduating ka na.
Planning for cum laude pa naman siya, sir.
Ano yung nakuha sa'yo, pati na? Nakuha niyo ito sa kanya. Yung pinagbentahan.
Magkano binenta?
Magkano ang binenta? fifteen thousand? Nasugatan ka na ng fifteen thousand, may kulong ka pa. Kaya kayo, sa mga bumibili ng mga ginto-ginto, mag-iingat kayo ha. Dahil hindi, kundi lang kayo mabigyan ng resibo o ownership, huwag kayong bumibili. Dahil uh, baka mamaya nakukuha nyo mga galing sa hold up o snatching. Eh, imagine mo to. Oh, galing sa bata, in-snatch. Tinutukan eh, kinuha sa leeg niya kagabi. Oh, gusto ko lang ipaalam sa mga taga Maynila na in less than twenty-four hours, nadali na to. Ito, nakakatatlong beses na pala to rito. Oh. Eh, hindi naman namin maipakita sa inyo. Eh, minor de edad, kuno, sopa. But uh, just the same, sa mga buyer ng mga ginto, alam ko mahal ang ginto ngayon. Ah, eh baka na-excite kayo, uh, may nagpa-fast track na mabilis na cash. Yeah? Pero nakamura nga kayo para kumita kayo, pero galing naman sa nakaw, mas masakit sa ulo yan dahil, eh tingnan mo yan, magnanakaw, o binilan mo, di anong kaso, anti-fencing. Maaaring totoo ang hanap buhay ninyo, bumili ng ginto, bumili ng scrap na ginto, silver, maaaring totoo. Pero you have to be sure na yung binibili ninyo ay hindi galing sa nakaw. Tingnan itong batang ito, nag-aaral lang. Siya kampanteng-kampante, naglalakad sa City Hall, maraming pulis, they're everywhere. Panatag naglalakad, bigla ma-hold up nito.
Eh, gusto ko lang po ipaalam na resolve na po yung kaso. Doon sa netizen na nag-forward sa akin nung, noong uh, insidente, maraming salamat sa iyo. Uh, it is now. Uh, ito'y maging babala. Ulitin ko, paulit-ulit na lang. Paulit-ulit na lang. Huwag kayong gagawa, mga tulongges, huwag kayong gagawa ng krimen sa Manila. O mamaya, may harap pa ako sa inyo. Uh, nakakuha na rin. O, yung tumitira naman ng kable. Broad daylight, hiniwa yung buong kalsada ng Espanya. O, uh, pinakukuha ko lang, nahuli na ng kwatro.